So yun mga idol, ito yung gagawin natin sa yellow pin. So kung marunong kayo magluto, ganito lang gagawin nyo. Ayan, napakasarap nito mga idol. Sabawan natin yung tulingan or yellow pin. So ayan, unang gagawin natin, magpakulo tayo ng tubig, lagyan ng tanglad, sili na green. Ayan. Tapos lagyan na rin natin ng sibuyas at konting pangpalasa, chicken cubes. Tapos ngayon, hugasan muna natin yung isda. Ayan yung isang piraso nating yellow pin. Sariwang sariwa mga idol. Hugasan natin ng maigi. So ayan, at merong ano yan, tanglad, okra at talbos ng kamote mga idol. At lagyan na rin natin ng sibuyas. So simpleng luto lang pero napakasarap. So yan na, kumukulo na yung pinainit natin na tubig. Atin ang ilalagay yung isda or yung yellow pin na binili natin. Yan. Yan mga idol, napakasarap ng sabaw na yan. Maparami kayo ng kanin talaga. Sariwang sariwa yung isda natin. At isusunod natin yung okra mga idol. Isabay na natin sa isda para lumambot din yung okra. Yan. Napakabango idol dahil sa tanglad. Ayan na yung ano natin, talbos ng kamote na prepared na natin. At atin ang ilalagay sa ating tinola. Ayan na, lalagyan na natin yung talbos ng kamote. Napakasarap nito mga idol. Kung kumakain ka nito, mag-comment ka sa comment section. Alam ko, iilan lang kumakain ng tinola ng isda at lumaki sa probinsya. Napaka-healthy, masarap to idol. So lagyan natin ng konting pangpalasa, asin. Huwag lang masyadong maalat. Kung kayo hindi nyo makontrol, di baling matabang, huwag lang maalat mga idol. Okay? Ganun lang kasimple. So ayun na, luto na yung ating tinola. Tinolang yellow pin. Napakasarap. Yan o, sabaw at napaka ano ng laman ng isda. Sariwang sariwa talaga mga idol. So yun lang, maraming salamat sa panonood ng aking video. Huwag kalimutan i-share, i-subscribe ang ating YouTube channel at